Yuhu! Bumisita po kami dun sa dating ka-churchmate ni Laoshi.
有，刚才是张杰。
Hi, Laoshi!
嗨。
Ayun po si Ayi. Enjoy po natin yung mga madadaanan nating mga puno-puno at mga palayan. And, ayan po, napaligiran tayo ng mountains. Bo. Maganda po kasi ang panahon, kaya lumabas po kami ah, para naman maipasyal si Ai. Ayan po, para ma-enjoy nyo ang mga palayan, rice fields, at ang magagandang mga puno. Yuhu! Sarap po dumaan dito. Kumusta po ang lahat? Enjoy lang po natin ng bawat araw. Salamat po sa Diyos, nakaraos na naman po tayo ng maghapon. Palagi po tayo magpasalamat sa Panginoon sa bawat araw na pinagkakaloob niya sa atin.